Evening sa inyong lahat. At naubos na yung mga chichirya natin. Eh, kasi sa dami ng bayarin natin, yung internet monthly is medyo malaki-laki. Pag ako ay nakasahod, babawi ako. Pero, hindi muna sa ngayon. Kaya ngayon, ang tips ko para sa mga nagliligo challenge, iwasan na iwasan mo ang walang underwear. Iwasan mo na iwasan na kumikita, ano, nakikita yung bumabakat, yung ibaba. Kasi mawawala ka sa mundo ni Y T. Miss Hides, kumusta ka na? Kumusta na yung channel? Diba? Ikaw nga dati, diba? Masobra lang. Ano, hindi ko sa ano. Kaya yun, ganun. At ngayon eh, nag-switch ka na sa cooking. Kaya ako eh, assorted na yung vlog ko. Hinahaluan ko siya ng content. May ligo siya, may content, may aral siya, at may tutorial siya. Kaya ganun. Katanggap-tanggap yun kung may kwento ang iyong paliligo at may dahilan. Hindi yung maliligo ka na inaakit mo ang mga viewer mo. Ayaw na ayaw ni Y T yun. Tingnan mo yung, yung mga ano, may ads po yan. Mga gano'n. Tingnan mo yung mga ligo challenge ko na yun. Maraming may mga ads kasi nagliligo ako na hindi siya nangakit siya ng. Dati ganun ang ginagawa ko. Iniisip ko yung mga viewer ko. Hindi. Kundi isipin mo si Y T. Si YouTube ang isipin mo. Huwag ang mga manonood. Kasi hindi sila ang nagpapasahod sa'yo, kundi si YouTube. Kaya yun. Ang lagi mong isipin, si YouTube ang nagpapasahod sa'yo. Kaya aware ka sa mga ligo challenges mo. Sikapin mong hindi bubukol at mabakat ang iyong harap. Tingnan natin kung hindi tuloy-tuloy ang buhay mo sa pag-vlog. At lagyan mo ng kwento ay yung style ng paliligo. Tutorial. Di ba yun nga yung sinasabi ko ulit-ulit ko sa aking pag-vlog na yung kung paano mo napa, napaayos ang buhok mo sa pag-shampoo. Yun, isang dahilan yun. At ituturo mo kung paano pag-ayos mo ng buhok mo habang naliligo, pag-shampoo, pag ano, kung ano, kung anong, ano, yun, nagkukudkod ka ng niyog. Gayahin mo yung mga vlog ko. Kudkod ako niyog, tapos may kasabay na ligo. Pero huwag over. Huwag over na na bumabakat ang boobs. Kailangan mong mag-bra. At huwag na yung nakabakat ang inyong harap kasi hindi ang viewer ang nagpapasahod sa atin, si YouTube. Kaya mahalin mo ang channel mo para tuloy-tuloy ang kita mo. Huwag yung inaakit ang viewer. Wala nang pera yung mga viewer na yan, wala nang mga Pinoy. Sige nga, tingnan mo. Hanggang kape lang ba ibibigay sa'yo o pang sabaw? No way. Huwag. Mas malaki po ang kinikita sa ads. Kaya ilaban mo yan. Ilaban mo ang kumita sa ads. Kasi nga, ayan, ayan yan. Kita sa ads. Kita sa ads. Ayan.
Tapos ads yan. Nagkaroon tayo ng wifi. Piso wifi sa labas. Kaya ads yan. At ito'y luma na. <laughs> Kailangan mo palitan yan. Kaya magtiis ka. Huwag mo aakitin ang mga viewer kasi wala silang pera. Kung gusto mo talagang mga akit, eh, pumunta sa may mga um, porn site na marami. Pero kung gusto maging patas ang laban at normal na wala kang ano, eh, yun na. Gawan mo ng content ang iyong Ligo Challenge. Hindi po yan content ng Ligo Challenge. Eh. Nangakit yan ng lalaki. Kaya tandaan mo, nangakit yan ng lalaki. Hindi yan kagandahan. Marami na pong nawawala sa yung mga ligo mo ay walang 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 kwenta, walang kwento. Walang kwenta, walang kwento. Yun ang ibig sabihin nun. Sa mga ligo challenge mo is walang kwenta at walang kwento. Hindi ka mag-aas, masisipa ka pa. Kaya yan, ah, yung mga, tingnan mo yung mga ligo challenge ko na. May aral, may ads yun. May aral, may ads. Kapag ka nakita mo may ads, may aral, alamin mo kung ano yung mga aral. Lalo na sa title. Doon siya nag, ano, nag, nag sa title. Pero ang ligo challenge na walang title at walang dahilan. Wala. Kasi mahigpit na ngayon eh. Noong last year medyo hindi pa mahigpit. Pero ngayon talaga, super higpit na talaga. Kaya, ilaban mo na yan kasi sayang ang channel mo eh. Kung marami na ikaw followers, ay subscriber. Marami ka ng subscriber, ay di, ituloy-tuloy mo na yan. Ituloy-tuloy mo. Switch mo sa may content. Huwag na yung pabakal. Huwag na huwag na pabakal. Para tumagal ang iyong channel. Channel. At hindi ka masipag. Eh, sayang lang. Sayang lang. Sayang lang ang panahon mo. Kasi, basta, huwag mo isipin ang mga viewer na ano, na lagi mo inakit, huwag. Basta, ligo ka na may aral. Yung may kwento, may, may aral nga, may, yung, ano ba tawag doon? May aral, may, may aral at may matutunan sila. Kasi yung mga pagliligo challenge. O yan, kagaya ng yung aloe vera, ayun, yung coconut oil, yun, o, o di kaya akong yung niyog, magkudkod ka. Ayun nga talagang the best yung isang content ko na ginawa ko eh. Kaya thank you. Nag-thankful ako doon sa, sa ano ko, sa, sa mentor ko kasi sabi niya, ibahin mo, i-switch mo kaya. Meron, meron kang ligo challenge. Kaya maglingaw. Kaya ayun. Kaya, iwasan mo na yung isipin mo na lagi mo sinasabi na important sa'yo yung ano, yung viewer. Ano? Hindi yung mga subscriber, hindi yan sila Hindi yan sila ano eh, magbibigay sa'yo ng sahod. Yung mga viewer na hindi nagsasubscribe, sila yung nagbibigay sa'yo ng sahod. Lalo na kung U S, lalo may ads ka. Kailangan mo na, may ads. Huwag na yung tinutukso mo yung ano, mga viewer. Hindi nakagandahan. Kaya kasi ano, oh, di ba? Miss Heights, no, di ba? Mag-comment ka dito kapag na ano mo itong pan, di ba? Ikaw rin nagsabi sa akin na, na ah, huwag na ako. Pero may ideya na, ah, may nag, ano kasi sa akin, sis, may nagturo sa akin, and ano, yung mentor, mentor, oh, di ba? Na, magligo challenge ka na may aral, pero huwag yung ano nga, yung bakat, bawal na. Bawal na, bawal na po yung bakat. Walang ads. At sa huli, sa dulo ng walang hanggan, pagdating ng araw na may sahod ka, magsasahod ka, magpe-pay out ka, tsung! Hindi mo mape-pay out yan kasi nagkakaso ka. May kaso yan. Kakasuhan ka ni White. Oo, oh, di ba? Yung ano, about sa sex. Oh, ano, no, delikado yun. Yung naaakit ka. Yun. Kaya mahirap yun. Mapipending ang pera mo, hindi mo na makukuha. Kaya ganon. Kaya, ilaban mo yung channel mo. I-switch mo. Kasi pagtsatsagaan naman yung mga challenges mo eh, ng viewer mo. Kung sa ipaliwanag mo lang na, pasensya na, ganito talaga ang kaya ko na abutin ng aking mga ano. Kasi nga, para gusto kong kumita. O, di ba? Tsaka mag-hardworking ka para ano, para ano, maawa sa iyo ang mga viewer mo pag ganyan. Hindi yung, inakit yung, ano lang yun, mga Pilipino lang yan ang nagsasawa sa iyo, mga huwag ganyan. Kasi kawawa ka. Hindi ka makakasahod. Paano mo magagawa? Paano mo maaluan ng mga anak mo? Paano mabigyan ng maraming baon ang mga anak mo? Ganyan nga. Kaya, ilaban mo yung channel mo. Kasi yung ano, lalo na yung profile is discolored. Yung profile, kita talaga yung harap mismo eh. Delikado po yan. Yung harap mismo ang ipapakita mo sa profile mo. Diyos mio, para ka na sa porn na yan. Huwag na huwag mong gagawin yan. Palitan mo ang profile mo pag ganun.